So eto guys, kasama natin si Novi. Nagpasama tayo dito sa pupuntahan natin katropa na magbababoy. So si Lorenzo Intia Jr. Ayun. Titingnan natin yung mga alaga niyang baboy at baka makapagbigay siya sa atin ng mga dagdag kaalaman tungkol sa pag-aalaga ng mga baboy. Wow, ang ganda nitong ano, bonggabilya. Ang ganda, no? Ito. Ayan. Ito pa oh, kakay. Ito, gumamela. So guys, ito, nandito tayo ngayon sa Tigaon. Kasama natin si Boss Lorenzo, ano?
Hello.
Lorenzo Intia Jr.
Lorenzo Junior.
Ayan, so may alaga siyang mga baboy guys. So silipin lang natin yung kanilang munting babuyan. Tapos tingnan natin kung ano yung mga mapupulot natin ng mga dagdag kaalaman sa pag-aalaga ng baboy. So tara, let's go. Maganda pala dito guys. Ano? So eto guys yung mga alaga. Ay, native pig pala talaga sir.
Ano po?
Ano? Ang ganda, ano? So eto guys, tingnan mo. Ayan. Sir, eto po, kay mga ilang buwan na po itong mga baboy na to?
5 po, mga 5 buwan na yan.
Mga 5 buwan na, 5 months na.
5 months.
Ang mga piglets na ganito, talagang medyo matagal silang lumaki, ano?
Tagal po.
Hindi ka basta.
Cut natin, sir.
So eto, makikipagkwentuhan lang tayo kay sir, ano? Sir, eto po, ilang buwan nyo na po? Bro, punta ka dito para mas makita ng audience. Sir, eto po, ilang buwan na po ninyong alaga itong ganito?
5 buwan po.
5 buwan.
Oo.
Tapos, usually magkano nyo pong binibenta yung mga ganitong piglets?
Pag piglets po, mga 3,000 to 2,500.
2.5.
Oo.
Sa ganito po sir, anong feeds po yung ginagamit nyo?
D1 lang po yung ata.
Yung atalang.
Oo. Tapos mga gulay-gulay.
Tapos gulay-gulay.
Oo.
Anong klaseng gulay po yung inaano sa kanila?
Yung mga reject-reject po mga gulay sa kanila ni Papa dyan.
Ay, may taniman po kayo.
Sitaw, oo.
Lapit ka bro para mas makita nila. Tapos itutok natin. Tapos eto sir, anong mga klaseng mga gulay po yung ano? Yung
Talong po, sitaw, talbos ng kamote, kamuting kahoy,
Opo. Opo.
Tapos sa ata po, mga nakakailang kilo sila sa maghapon?
Mga 10 kilos po. Nagpasa yan.
Ito ilan? 2, 4, 6, 8, 10, 11 ano?
Oo.
11 ba? Tama? 2, 4, 6, 8, 10.
12. 12.
Tama. 12. Bali magkakasing age po sila, sir, o may nauna sa kanila?
May nauna po yung malalaki na una naman.
<clears throat> Tapos ang bentahan po ng ganitong klaseng piglets, magkano po?
2.5 po.
2,500. Ito po sir, hindi naman sila mahirap alagaan.
Hindi naman po.
Tapos pagdating naman sa pagkakasakit, hindi naman sila nagkakasakit na katulad yung mga yung puting baboy, ano.
Ah, hindi naman po. Hindi naman po sa hybrid,
So ito ayos lang talaga na ganito, ano.
Ayos lang po na.
Ilang taon na po kayo sir nag-aalaga ng ganitong klaseng baboy?
Mga dalawa po, tatlo po.
2 years. Tapos nakailang panganak na po yung mga baboy nyo na alaga?
Apat po.
4 na beses. So kumusta naman po sir yung panganganak? Mga ilang piglets yung inaanak ng isang baboy na ano?
Walo po tapos 10 argan.
8, 8 at saka 10. Maliban po sa regular na pag-aalaga, may mga bakuna rin po ba kayong binibigay sa mga baboy?
Wala lang.
Wala, basta diretso lang.
<laughs> Wala po. Ah, diretso lang.
Ayos yun, ano. Tapos sa ganito sir, gaano sir ka-profitable o kumikita ba yung ganitong klaseng business?
Oo naman eh.
Oh.
Kahit hindi.
Tapos, sa ano po sir, di ba yung pakain nyo, ata ano, saan po binibili nyo pa po ba yun o galing na rin sa inyo?
Apo. Binibili po. Binibili po.
Magkano na po yung kilo ng ata ngayon?
16 po.
16 pesos?
Apo.
Mura pa ano, kasi sa iba, sa Goa, 20 pesos na ano.
Apo. Iya po dyan po sa kanya 16.
Oh, at least mura pa kasi marami siguro nagpapaano dito, ano, nagpapagiling ano.
Oo. Apo marami.
Tapos yung mga malalaking baboy na sir na katulad nito, magkano na yung bentahan nyo?
Per kilo na po.
Ipakita mo raw no ba? Ibig sabihin sir, yung ganyan kalaki na baboy, per kilo na.
Per kilo na po pag malaki na.
Magkano na po yung kapag ganyan na per kilo?
200 po per kilo na.
<coughs> 200 per kilo.
Ah.
Tapos usually sir, sino yung mga customer nyo na pinagbebentahan ng ganito?
Meron po dyan sa Lechonan sa Salvacion, Barangay Salvacion.
Igiya.
Apo.
Katropa natin yon si Igiya, yung teacher.
Ayan po. Ayan po.
Igiya sa Native Lechon.
Ayan po. Mas bago nga po nagpasandag sa kuya.
Ayan. Oh, ayos yun.
Sa ayan po.
Kasi usually talagang ano, masarap yung lechon doon kasi yung mga may mga nagre-regalo, yun talaga yung ino-orderan nila kasi nga kapag sinabi mong native lechon, Igiyas talaga yung pinaka malakas.
Ayan po. Ayan po. Ayan po. Ah. Sikat po. Ah.
Sikat.
Sikat.
<laughs> Ayan. So katropa rin natin yan, mga mag-asawang teacher yon.
<laughs> Ah, si Sir Gia. Apo. Ah.
Ayan, si Sir Igiya at saka si Ma'am Igiya. So eto dito rin pala sila kumukuha. Ano, usually sir, mga ilang kilo yung mga pinakamalaking baboy na dinidispose nyo na ganyan?
Apo dito. Mga 30 kilos po.
30 kilos.
Ah,
Tapos yung pinakamaliliit naman, 15 kilos, ayos na po yun.
mga 15 kilos.
So yung mga 15 kilos sir, mga nagre-range yun ng mga magkano?
Mga 3.5 po.
Mga 3.5 na. Ayos na rin po yun, ano?
Pwede na po.
Ayun. Tapos maliban dito sir, ano pa yung iba nyong alaga na klase ng baboy?
May puti ba po?
May puti rin po kayo.
Ah.
So eto naman, punta naman tayo dito sa kabila guys. So Ay, maganda rin pala dito. Ano? So ito naman sir, anong klaseng baboy po ito?
Large white po.
Large white.
Ah.
Tapos ito naman, yung mga anak nila, anak na nila.
Anak niya po.
Ilang pirasong baboy po yan, sir?
Siyam po.
<coughs> Ito 9.
9.
Tapos ang bentahan po sir, ilang buwan na po itong baboy na ganito?
Kawalay lang po niyan.
Ah, kawawalay lang. Tapos ang magkano po yung bentahan ng ganyang klase ng baboy?
3,000 po. To 2,800. Ah.
2.8 hanggang 3K.
3K.
So ganyan na po yung kalakaran ngayon. Medyo parang bumaba yung pricing ngayon, boss, ano?
Barato, po. Barato po kaya.
Oh, dati magkano yung usual na ano?
3,500.
3.5.
Oo.
Tapos dati, pang ilang beses na po siyang nanganak?
Pangalawa pa lang po.
Pangalawa, yung unang anak niya, ilan po yung inanak, boss?
Walo po.
8.
Oo.
Tapos etong kasunod, ilang piraso ngayon?
Siyam na lang po. May naganap po kayong duwa man na kaya.
Ah, may dalawa na ano. Tapos, kanino po kayo nagpapasampa po ba o bakuna?
Sampa po. Kasi Regia po, dati ko may siya.
Ah, sila na rin yung, yung may mga barako sila.
Oo. May barako po siya. Oo.
Yun na rin yung nag-aano dito. Double purpose. Isang beses nakapunta tayo sa Igias Lechon, tapos napuntahan rin natin yung babuyan nila malapit dun sa bilalan ng mais ba yan?
Mais po, oo.
Ayan, so maganda rin yung babuyan nila kasi magaganda yung quality ng mga boar nila. So ito po sir, ibig sabihin sir, ilang days na po ito?
40 days na po yan.
40 days.
40 days.
40 days. So ibig sabihin, walay na to.
Oo. Walay na po.
Pangbenta na to ni na sir.
Apo.
At ang benta dito is 2.8 hanggang 3,000. 2.8 kapag bultuhan yung bibilhin, tapos 3,000 kapag pa isa-isa.
Apo. Pag
Mas maganda kasi guys, kung bibili kayo, bultuhan isang set para at least kapag pinagsama-sama nyo sa kulungan, hindi na masyadong mag-a-adjust yung ano, baboy. Dito naman sir, maliban sa mga ano pang mga bakuna, vitamins na binibigay nyo?
ayun lang po. Sa, oo.
Iron lang. Regular din po ba kayo nagpupurga sa ano, sa baboy?
Hindi naman po.
Basta yung normal process lang.
Normal lang po.
<clears throat> Tapos dito sir, pangalawang panganak niya.
Pangalawa lang.
Pangalawa, para maglandi sir yung baboy kaagad na inahin, ano naman yung technique ninyo?
Walay po kagad.
Walay kaagad.
Oo.
Basta nagwawalay po kayo sa ika 40 days.
40 days po.
Ika 40 days, walay kaagad.
Walay na po.
Tapos usually, yung sa unang pagkakataon niya ng mga anak, ilang days yung binilang bago siya naglandi ulit?
Mga 2 weeks po.
Mga 2 weeks naglandi na.
Oo, nandun na po.
Pagdating naman sir sa pakain, ilan yung pinapakain natin sa inahing baboy?
Ata din po. Tapos may konting breeder.
Opo.
Breeder na.
At tapos mga ilang kilo yun sir yung maghapon na nauubos na?
Mga 5 kilo po.
5 kilo.
Oo.
Yung ganun sir, ayos na yun ano.
Opo, oo.
Actually, ano na ngayon, marami na nga ano.
Iya po. Dadakol na po.
Pero talagang ayos din sir yung mga ano, yung mga piglets na ano, na Anak ng baboy talagang magaganda.
Piglet po.
Tingnan mo bro. Eh, ipakita natin. Dito naman sir, ang nilagay lang dito is talagang ginamitan lang din to ng iron, ano, bakuna.
Iron lang po. Oo. Tapos purga po.
Ayan. Opo. Dito naman sir, hindi naman kayo nahirapan sa pagpapaanak sa baboy.
Ay, hindi naman po. Parang normal.
Madali siyang ano, madali siyang manganak.
Oo po. Mm.
Kapag ano sir, in times ng mga bagyo, hindi naman dito masyadong maapektado, ano, hindi naman binabaha.
Hindi naman po masyado. Oo, hindi naman.
Ayan. Dito sir, sa pagpapagawa nyo ng kulungan na ganito, maganda, magkano sir yung nagastos ninyo? Yung approximate. Yung ginawa pa to na isang diretsahan o pa konti-konti?
Mga, hindi po. Pakunti-kunti lang po.
Ayan. Usually sir, ang estimate nyo, halimbawa ito lang, kapag pinagawa itong isang cycle na to, magkano yung gastos?
Kunti lang. Mga 3K siguro po.
Mga 3,000.
Oo, mga 3K.
Pero kayo na rin po yung magkakatulong, ano.
Opo.
Ayos po, ano. Yun pong baboy na black doon, sa inyo pa rin po yun, boss?
Sa'yo po yun. Opo. Siya po ang kuya ko.
Sa inyo pa rin?
Itong pakal.
Pwede po natin tingnan, boss.
Ayun po.
Tara, let's go.
Ang pwede po sa kuya ko.
Ikat mo muna. Dalawa po yung ano niyo. Maganda yung klase nito, ano?
Pero di kaya ako sa kuya.
Anong tawag dito, sir? Baboy ramo rin talaga to, ano?
Native lang po.
Native. Ah, iba yung baboy ramo, yung parang may sungay, ano?
Ito na po. Oo.
Ilapit mo raw, bro. Ito po, yung mga nanay po nyon, ito na.
Ito na po.
Tapos, kanino po kayo nagpapasampa niyan, sir?
Mayroon po akong sariling nagsasampa.
Mayroon kang na ganyan din yung klase.
Oo. Ganyan na po. Oo.
Ayos po, ano, kapag ganun, ano. <clears throat> Ibig sabihin, sir, yung maliit na baboy, piglets, magkanong price niyon? 2.5?
2.5.
2.5. Tapos kapag malaki na, by kilo na, ano, 200 per kilo.
5 kilo na po. Ang per kilo.
Saan po kayo, sir, mas kumikita? Yung diretsong ibenta nyo na ng 2.5 o yung per kilo na?
Pag benta po ng 2.5.
Pagbenta ng 2.5.
Oo.
Kasi at least hindi na kayo gagastos sa mga ata-ata na pakain, ano.
Hindi po gastos. Oo. Kulang ng gastos niya. Hindi po.
<clears throat> Pero nakasubok na rin po ba kayo, sir, na maglechon ng sariling ano?
Opo, sir. Pag December.
Kumusta naman, sir, yung ano?
Mas masarap po.
Mama, ang taba.
Manipis lang ang taba niya. Oo.
Oo. Tapos yung balat hindi masyadong nabubutas.
Hindi po.
Oo.
Medyo ang crispy siya.
Oo. Yung ang reklamo kasi ng iba kapag nilechon yung kulay puti, medyo nagka-crack, pumuputok-putok.
Opo. Putok-putok siya po. Oo.
Pero etong mga native talagang ano siya.
Hindi po. Plain lang po siya talaga.
Ayan. Dapat nagkapera kami, sir, order kami sa iyo ng ano, ng native na baboy.
Oo. Oo, sir. <laughs>
Para at least magkaroon tayo ng ano, ng alaga doon sa farm din.
Oo.
Tapos ito naman sir, dito lang talaga siya, pakawala lang.
Mapakawala lang po.
Ayan. Ang maganda sa inyo sir, talagang full compound kayo, ano, talagang solo nyo yung area, kaya okay lang na nakawala.
Opo. Oo. Magbilo lang po yan.
Yun pong baboy na nandun, ano naman po yun, inahin din?
Hindi po, lalaki po siya.
Ayun yung pack, yun yung pasampa nyo naman.
Oo. Nagsasaba po.
Dito sir, paano nyo naman inaalagaan itong baboy na to? Pakawala lang talaga siya na ganyan.
Pakawan lang po, sir. Kaya lang po siya.
Ang ganda, ano? Ilang years na po itong alaga nyo na to sir?
Mga 3 years na po yan, lampas 3 years.
<clears throat> 3 years na.
Oo.
Ibig sabihin sir, mula piglets, saan nyo po siya nabili?
Kaya oo. Sa online niyo po, sir?
Mga online lang.
Oo, online.
Tapos, ibig sabihin, inalagaan niyo siya, piglets pa talaga.
Pages po, pages. Oo.
Tapos, ilang years po bago nyo na siya napasampahan?
Magwa 1 year po.
Halos mag-iisang taon din.
Oo.
Tapos, pero wala naman po kayo siya naranasan na nagkakasakit, nagkakaano.
Wala na.
Basta healthy yung baboy, ano.
20 lang po ako.
Ang ganda-ganda sir ng ano, ng mga alaga, talagang ano.
Buntis na po yan.
Ito, ibig sabihin, mayroong mga piglets ka doon, tapos may buntis na naman.
Oo. Ay ba? Buntis na naman po. Oo.
At least maganda yung ganun sir, ano, tuloy-tuloy yung cycle.
Pasunod-sunod po. Oo.
Ibig sabihin, tuloy-tuloy yung pasok ng ano, ng pera. Ayan. Eh, ito sir ngayon, lalapit ka bro. Eh, ito sir ngayon, 'di ba, medyo challenging kasi mahal yung feeds.
Opo. Opo.
Yun lagi yung reklamo, tapos mura yung bentahan ng baboy.
Bentahan na.
Paano kayo sir naapektuhan yung ganyong sitwasyon? Apektado ba kayo o hindi masyado?
Apektado po. Apektado po. Oo.
Apektado rin. Talaga. Pero at least sa inyo sir, talagang ano, hanga kami dahil tuloy-tuloy pa rin kayo sa pagbababuyan.
Opo. Oo. Oh, tiyaga lang. <laughs>
Ayan, maraming tumigil, kabilang tayo doon na nagbawas rin tayo talaga ng inventory kasi talagang masakit sa bulsa. Naranasan natin yung mga 40 na baboy na patiner na sabay-sabay mo pakakainin.
Ay, madami po, no?
Talagang malaki yung gastusan, di ba?
<laughs>
<clears throat> Pero ngayon, medyo laylo lang muna. Pero hanga kami sa inyo, sir, dahil talagang ano na ipagpatuloy nyo.
Yeah.
At dyan, sir, balak nyong pangbenta o pang inahin muna kayo?
Pambenta po. Lahat pambenta.
Pangbenta muna.
Oo, pambenta.
Tapos saka na kayo mag-aano kapag medyo maganda-ganda na yung presyuhan.
Opo. Oo.
<laughs> Yung kasi sabi nila guys, ang pagbababuyan ngayon parang sugal, talagang hindi mo kasi alam yung final na magiging presyo ng ano eh, ng fattener, kung tataas o bababa.
Saka na magdadagdag. Opo. Oo. Kung magtataas, magbababa.
Kung tataas, maswerte. Kung bababa, problema.
Oo. Kung bababa. Oo.
Ayan. Kaya marami talaga ngayon nag-aalaga ng baboy. So inahin, pag nanganak, dispose muna nila. Pero yung talagang ano, kayang magtustos, kayang sumugal, talagang ano, bili naman sila kasi sinasamantala naman yung iba kasi medyo mababa yung presyuhan ng piglet. So doon naman iniisip nila na baka kumita sila.
Ayan. Kasi kung mababa yung pagbili nila sa piglets, mababang presyo. Kasi usually sa ibang mga lugar, 4,000, 4,500 na.
Opo.
Pero dito sa probinsya, at katulad dito, halos nagre-range lang ng 3,000, pinakamataas na siguro yung 3,200, 3,500.
Sobrang baba. Opo.
Pero ngayon, mas bumaba pa.
Opo.
So kaya tulad yung sabi nga ni sir, minsan, magkano yung presyo niyan, sir?
2.8.
2,800 hanggang 3K.
Ah, 3K.
So may nakita pa nga tayo sa mga post, mga 2,500, yung sa mga Naga pa yun, Naga City pa.
Opo. Opo, nagat.
Imagine, Naga City, 2,500.
2.5.
What more pa kung dito sa katulad nito, sa amin, dito sa loob, sa partido.
Oo.
Pero dito naman yung iba, talagang sinasabi nila, at least mag 3K.
Opo.
Pumasok sa 3K, at least okay na, pwede na.
3K.
Wag nang, kung bibili rin kayo mga katropa doon sa mga nag-aalaga ng baboy, wag niyo nang masyadong tawaran, baratin.
Baratin pa.
<laughs> Kasi <laughs> kasi alam niyo naman na talagang kumbaga sagad na sa presyo yun eh, tatawaran niyo pa.
<laughs> Kasi logi na pong logi. Ah.
Kumbaga tulungan niyo rin na kumita yung mga backyard hog raiser, lalong-lalo na yung mga nagbababoy, kasi alam niyo naman na mamumuhunan rin yung mga yan at hindi biro yung pamumuhunan na ginagawa nila. Maliban dyan guys, libre na yung sakripisyo nila na pag-aalaga. Ang binibigay na lang nila sa inyo na presyo, yung talagang <laughs> presyo na, di ba? Hindi na presyong tropa eh, talagang presyong, hindi na presyong kaibigan, kundi presyong bigayan na eh.
Pamigay na. <laughs>
<laughs> Para lang kasi kapag nag-stay pa sa kanila, magagastosan naman sila.
Sa malulugi po. Ah.
Ayan, kaya kapag may nagpresyo sa inyo, huwag nyo nang tawaran kung alam nyong sagad na yung presyo, mababa na. So, suportahan lang naman yan dito sa pagbababoyan. So, eto sir, hanga kami, saludo kami sa inyo. Maraming maraming salamat po sir sa pagsama sa atin ngayong araw na to.
Salamat po, sir.
Kasama pa rin natin si Boss, anong pangalan niyo po ulit?
Lorenzo Intia Junior po.
Ayan, si Sir Lorenzo Intia Jr. dito sa bayan ng Tigaon, sa Caraycayon po, ano.
Yeah.
Ayan, so kung gusto nyo guys bumili ng piglets, ayan, pwede kayong bumili.
Iya po.
May contact number kayo, sir?
Mayroon po.
Ano pong cellphone number nyo, sir?
0907-7345359.
Ulitin natin, sir.
0907-7345359.
Ayan. So, ang binibenta ni sir guys is yung mga piglets.
Guys po.
Pwedeng 2,800 hanggang 3,000, depende kung kukunin nyo lahat.
3, 3,000.
At meron din siya guys mga alagang baboy na native.
Native po.
So, ang range naman yun sir is 2,000, 2,500 kapag bagong panganak.
25. Wala. Ah.
Tapos kapag napalaki na is ang presyo naman 200 pesos per kilo. Ano?
Pigarilo po.
So per kilo na. Doon sa mga katropa natin na mahilig maglechon o gusto ng native lechon, so dito na kayo guys umorder, dito na kayo kay sir bumili para at least diretsa na lang yung transaction nyo, para kayo na lang yung mag-usap.
Apo.
Baka pwedeng makapili kayo ng maganda-gandang klase ng baboy. Nakita nyo naman, ito healthy. Tapos meron siyang barako doon na super healthy din. Ayun. So hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat. Paalam. Sabihin sir, bago pa lang tong mga pato nyo, ano?
Bago pa lang
Tapos, may mga itik din kayo dito, sir.
Wala po, sir.
Ayun, ang ganda, ano. Ayun, sir, yung ano nyo, ano, yung barako.
Ang barako po.
Ano natin, sir, ha. Ito, guys, ayan. So, ito yung barako ni sir. Kapag ano, may native naman kayo, pwede nyo rin siyang kontakin para ito naman <laughs> yung magpabarako naman sa ano, sa inyo.
Oo. Magpabarako po.
Ang ganda-ganda, sir. Ano. Dito, sir, pinupurgan nyo rin tong mga ganitong klase ng ano, ng baboy.
Abo, ipil-ipil lang sir, pampurga dyan sa mga ganyan.
Kapag ganito, ipil-ipil lang.
Oo.
Ayos yun na bago. Ngayon ko lang narinig, sir, yung ano, technique.
Oo. Mga dahon ng ipil-ipil.
Ibig sabihin yun na yung pinaka pang ano sa kanya.
Abo, pampurga.
Tapos mga vitamin, sir, wala na.
Wala na po. Normal na.
Basta diretso na.
Oo.
Pero maganda, ano, malaki.
Abo.
Nakita nyo naman guys yung ano, yung mga resulta ng piglets kanina, talagang ano, magaganda. So eto guys, pupuntahan pa natin yung isa pang inahin ni sir.
Sir.
Ay eto. Ibig sabihin sir, ang dami nyo palang ano.
Ay po.
Dalawa yung
Pambukayan lang yung wala.
pang stress reliever din ano.
Nagsimula ko yan sir nung pandemic, 2019.
2019.
Libangan.
Ibig sabihin sir, itong mga baboy na ito is saan nyo naman nabili to sir?
Sa online lang po.
Sa online? Mga Batangas o adlo ka lang?
Dito lang po, lokal lang.
Kumbaga yung mga nagpo-post-post lang sa ano.
Ocampo.
Ayos po ano. Ito naman sir, ilang taon nyo na pong alaga to?
Magtatatlo din po sir. Tatlo.
3 years.
Oo. Ibang breed kasi ito, medyo malaki siya po yan.
Oo. Maganda rin ah. Tapos ito sir, ilang beses nang nanganak sa inyo?
Parehas lang, pasabay lang.
Oo. Yung unang anak nito sir, ilang piraso?
8 po.
Tapos pangalawa?
Siyam, 10 araw kaya. 11. Mag-isa, 11 po araw ka.
Oo. Ayos din ano. Tapos ngayon buntis na naman po ito.
Buntis na lang po siya. Isang buwan na.
Ah, 1 month.
1 month.
Pero kahit 1 month pa lang siya, malobo na yung tiyan ano. Kasi doon sa ibang baboy, yung mga puti, halos hindi natin makita ano.
Opo. Hindi na po halata.
Hindi halata yung ano. Ito yung maganda dito, talagang ano. Maganda yan sir, makapaglechon ka na rin ano. Kapag ano, tamang-tama.
Pag December po, naglilitsyon kami, pamilya. Oh.
Ayan. Ito, ang ganda-ganda. Ito naman sir, bagong panganak pa lang po to sir.
Bago pa lang po yan.
Ilang ano na po to sir? Ilang days na po?
Mga 3 weeks na po yan, lampas.
Ah, 3 weeks na. Tapos ang anak niya po, ilang piraso?
8 po yan.
8. Magaganda rin ano.
Opo. Kasi Medyo maliit-liit ang iba.
Oo, talagang, ayan o, ang lalakas dumede yung mga piglets. Eto sir, kapag ganito, na dumedede yung mga piglet sa kanila, mga ilang kilo sir yung nauubos nila?
Medyo madami po.
Oo. Pero hinahaluan nyo na rin po ng atay yung pakain.
Hinahalahan po.
Kahit na may dumedede.
Ah.
Ayan. Basta yung ano lang ano, yung gestate, lactating ano.
Lactating po, lactating.
Ayun. Ano pong brand ng feed sir yung ginagamit nyo?
Uno po.
Uno.
Oo.
Kaya pala magaganda ano. Yung last na napuntahan natin, Uno din ano. Si yung may farm, sina ano, sa Sinamang Ilyong Integrated Farm ano. Magaganda. Yan yung kagandahan kapag ano, kapag talagang ano, Uno yung gamit ano, talagang kitang-kita sa katawan ng ano, ng baboy. Hindi ibig sabihin sir, malapit na rin iwalay ito.
Malapit na po.
Ayun. So, kapag may gustong bumili sa inyo sir ng baboy, ano pong pwedeng nilang kontakin na number sa inyo?
Ito pong number ko, 0907-7345359. 0907-7345359.
Ayan. So, meron po kayong 8 na mag-aano pa lang, tapos meron namang 9 na bagong walay na ano.
Tapos may siyam po. Walay.
Eto, guys. Eto, nakita nyo naman, magaganda yung baboy nila. Tapos, eto naman yung siyam. Tapos, ang presyo daw nito guys is nagre-range ng 2.8 to 3K. Depende kung kukunin nyo lahat. Makaka-discount kayo kapag kukunin nyo lahat. Ayan, nakita nyo naman magaganda yung katawan ng baboy. So, i-message na lang guys si sir para katil kayo na yung mag-usap ng diretso. Ito, magaganda nga yung ano.
Buno ang tignan.
Ayan. Ito, oh, may mga bibi pa. Ito naman sir yung mga ganito. Magkano naman yung bentahan sa ganito?
200 po yan, malaki. 200 ang isa.
200 pesos. Hindi naman sir mahirap anuhin yan. Hindi mahirap.
Maramihin po.
Oo.
Hindi naman po.
Tapos ang kinakain po nila, ano po?
Ata lang po.
Ata lang.
Ah.
Yung maghapon nila.
Mahaba.
Ito, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Ah, may isang pabo, ano?
May isa pong pabo.
Ang ganda, no? Tapos kapag ganito, hindi naman sila sir maselan sa pagkain, ano?
Hindi naman po.
Dumadami na lang sila sir ng ano, ng kusa kapag pinagsama-sama dyan.
Ah, dumadami po siya.
Ang ganda, no? Yung mga malalaki, 200 pesos per kilo.
200 po. Oo.
Ayan. Ang ganda.
Siya po kay kambuhi pa sa iba duman.
Oo.
Bago lang po kayong kulong yan dyan sa.
Ito po.
So, ayan guys, galing tayo doon kay Sir Intia Jr. Ayan. So, tiningnan natin yung baboy niya na alaga, mga native pigs at saka yung regular na baboy. So, dito kasi sa negosyo ng pagbababoyan, tulong-tulungan lang yan sa mga katropa natin. Dun sa mga katropa natin na gustong bumili ng mga baboy, ayan, kontakin nyo lang siya. At doon naman sa mga may mga negosyo na lechonan, maganda rin yung mga baboy niya. At pwede nyong bilhin, lalong-lalo na yung mga native pig. Talagang super ganda. So eto guys, sabi namin dun sa mga bata, eh, bibilhin namin yung palaka at ipapaluto natin kay Noah. So eto na. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may